Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki ka nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Ethan.
Recorded by Xthunder Gaming.
Magpakasal na ta?
Oh, Clara. Total, naa naman ko'y trabaho. Oh, nasa ka. Kaya naman nato, di ba? So, unsa man? Will you marry me?
<sighs> Yes, Ethan. <laughs> Yes.
Na, samot nga, di mo makibog bata na bay. Kay busy ka sa trabaho, Yus Clara pod, utrong busy sa trabaho.
Aw, wat-wat na tayo ni bay.
Dapat manganak mo bay. Eh, 3 years ang mo suka minyo. Nya, po, pagil mo, kada bisig usa. Nga libig, maabtan og puol na.
Bay.
Bay, nakuno tayo bagong project manager.
O ba?
Ulagi, mao bitaw nga, mag-meeting unya.
Hi everyone! My name is Nika, or you can call me Miss Nika, since I'm not yet married. I am your new project manager here. I know exactly how well the company is performing throughout the years because of you guys. I just hope that we continue to do our jobs well.
Bay, wapas, Miss Nika, no?
Gwapa gid.
If you have any questions or if there's anything that's bothering you, feel free to reach me, okay? Naa ra ko always akong office.
Kamusta ang work, hon?
Ah, mas busy ron han. Compare sa nilabay nga mga buwan. Grabe ka self-driven ang bago namang manager ron. Trabaho, trabaho, gud.
Mao ba? Ah, mura sa dig sa amo. Ah, tuod, hon. Okay na mga bills dinhi sa bahay, ha? Nabayaran na nako tanan.
Oh, okay han. Thank you.
Bay, dita.
Ah, asam ta?
Ang libre si Miss Clara na to, isip celebration daw nga nakuha sa nato ang target sales sa buwana.
Uy, mao ba? Ah, sige.
Ah, sige guys, pagpili lang mo imnonon, okay? Drinks on me.
Oh, Ethan. Unsay gusto nimo?
Ah, bisag unsan lang ako, miss.
Okay. Same na lang ta.
Yay, yay, bay. Wag na tripan kay Miss Nika na.
Boy.
Ikalihat to ni Miss Nika ba ya? Ibiin na ba? Total, imo ramang magian ng iyang puyan.
Oh, ha?
Basin og gipangita na si Ethan sa iyang asawa, uy.
Ay, okay ra, miss. Okay ra. Pwede ra ta ka iagi sa imong gipuy-an.
Sure ka?
Oh, sure, miss.
Thank you sa paghatod, Ethan.
Way sa pa yan, miss.
Basin kailangan ka magkape una sa sud.
Ah, ayaw na, miss. Pasinog, gipangitan ako sa akong misis.
<laughs> Mausad. Sige. Thank you, ha.
Oh. Gikisan ko nimo.
<laughs> Thank you, kiss lang. <laughs> Good night. Sige, aris ako.
Sa? Kikisan ka?
Shh! Nayan, tingog nimo. Madungkan ka.
Ah, klaro lang. Klaro lang kayo. Niibog lang mo si Miss Nika.
Oh, si Miss Nika, nag-text. Ah. Hi, Ethan. Basin available ka unya. Kuyog ta later.
Uy. Uy. Sino bay?
Ha? Ah, wala ba eh?
Abi na kog dili ka mo kuyog nako ron.
Actually, miss, wala ko mahibaw kung anong nikuyog ko nimo ron. Bisag nahibaw kong minyo naman unta ko.
Ethan. <laughs> Ayaw ka balaka. Wala ay nagpuyo din sa akong apartment. Ako ra.
Miss Nika. Oh. Nika.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nadugay lagi karon.
Ah, pasensya na, han. Nag-overtime gud ko.
Mao ba? Ni ka na ka?
Oh, yes, han. Mag-ilis lang ko, ha. Unya, mupaway na.
Nag-text ko nimo kahapon.
Ha? Nag-text ka? Wa mo nadawat.
That's weird. Naibaw kong nag-text ko nimo. Ah, wait. Pakitunti ka sa akong text, ha?
Oh. Di ara oh. Mo na akong gitext mo kahapon.
Mo ba? Wa mo gid ko'y nadawat.
Oh. Well, anyway. Unsa man? Drinks ta later?
Bay, mutana ko ba? Unsa man gid ay ning inyong Miss Nika?
Sa tinuod na bay. Mas naka-feel ko og spark na mong Miss Nika kaysa sa akong asawa bay.
Agay ka. Puti pasabot. Na-fall ka, Miss Nika?
Murag bay. Pero sa samang higayon, nakonsensya sa ko sa akong asawa.
Yung saob na nimo, ha? Nga, di mo pwede Miss Nika kay minyo mga do. Hmm?
Mangita na niya kong timing bay. Ako siyang sultihan sa tinuod. Ha? Mo bakasyon kag 2 ka semana ko yung si Naomi?
Oh, Ethan. Basin, ganahan ka mo kuyog.
Ha?
<laughs> Eh, ba ako busy kaayo ka o dili ka makahimo.
Ah,
Gisawayan ta lang ka.
Lagi, han. Busy kayo. Pasensya, ha?
Okay ra, Han. Nakasabot ko.
So, enjoy mong Noemi dito, ha?
Thank you, Han.
So, sa ato pa, 2 weeks date ang libre ron?
Yes.
<laughs> Sa ato pa, masolo ka within 2 weeks. Ede, suliton tinig maayo. Sultihan nimo imong asawa bahin nato?
Oh, Nika. Tungod kay nakonsensya na kay ko.
Unsay buot mo ipasabot, ana?
<sighs> Last na ni pa nakita na to.
Oh.
Kay gusto kong undangon tani.
Ethan.
Sorry, Nika. Pero sayop kini atong gibuhat. Ilabi na kay minyo ako. Ug ang pinakasayop pa gyud. Ilabi na tungod kay doon na ako na-feel mo.
Ethan.
Nahibaw ko.
Oh. Unsay nahibaw ka?
Nahibaw ko sa imong pagbinuang nako, Ethan. Tungod kay nakabasa ko sa maong text sa imong babae.
Oh. Clara.
Next week, dili na ko nimo makita pa dinhi.
Ha? Unsay buot nimo ipasabutan?
Nakakita na kog laing trabaho. Ug muuban ako ni Naomi.
Oh.
Ang tinuod, nagtuo ko nga naa gyud padul nga natong kami niyon, Ethan. Pero nasayop ko. Tungod kay ang tinuod, dili ko straight, Ethan. O sa dihang pagkahibaw na ako nga nagbinuang ka nako, mura kong naibtan og tunok. Mura bag, dili na kinahanglan nga mangita pa kog laing rason aron buwagan ka. Tungod kay gihatag na nimo nako.
Clara.
Oh, Ethan, tumboy ko. Og mas maayo tingali para nato nga undangon na lang ning tanan.
Clara. Nung araw. Nasya kay ko gi-confess ni Clara nako. Nagkabuwag gid mi og ako naibawan nga nagpuyo sila ni Naomi nga iyang amiga sa una. Ug sa laing bahin, nagpadayon ming Nika sa among relasyon. Og dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagi ni Ethan nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regulahan, "Di Na Muli." Ang maong kaagi gibuhatan o duha sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.